Go.
Good afternoon, mga uma-apply ng CS. Ako pala si CS Arsaga Jordan Candinato. Huwag kayo mawala ng pag-asa sa pag-apply nyo. Kasi ako nga 4 na taon, nagantay ako ng pagkakataon na makapasok sa Philippine Army. Pero nung first apply ko, hindi ako pinalad. Pero may isa akong salita na ayaw ko bitawan. Yung salita na yung hindi sumuko. Kasi pangarap ko to simula ng bata pa ako. Kaya tiniis ko kung anong hirap. Nag-striker ako. Striker ako ng isang taon. Akala ko makakapasok na ako. Pero sa bandang huli, hindi pa rin. Bumalik ako sa Samar. Nagantay din ako doon ng pagkakataon na makapasok. At nagkaroon din ng quota. Di pa rin ako nakapasok. Hanggang umabot ng 3 years. At itong pang-apat na taon, sinubukan ko ulit. Sabi ko nga sa sarili ko nga, darating din yung panahon na magiging pabor din para sa akin yung pinapangarap ko. Kaya ngayon, andito na ako. Andito na ako, nakapasok na ako sa Philippine Army. Andito na ako sa training. Kaya sa mga nag-apply dyan, kung ano naranasan nyo na hirap, tiis lang.
Bye. Good afternoon. Dito naman kami mag swim test sila. Kasi malapit na yung graded swimming nila. Dito titingnan kung kaya ba nila yung langoy ito kalayo, oh. Nagagamitan nila ng breaststroke at saka freestyle. Yan lang. Pag langoy aso, bagsak. Oh. O yan. Ayan na sila. Ah, magaling yung isa, oh. Ay, ganun dapat, oh. Parang Olympic, ah. O, walo, pila dito. Huwag mo na balik. Huwag mo nang tatalon. Dito ka. Ayan. Tapatan mo na, walo. Ayan. O yan. Balik sila. Di sila pumasa sa quality control.
Ang lamig ng tubig, Met.
Ayan.
Balik na agad kayo. Sinabi na freestyle lang at saka breaststroke.
Yung kukunin sa Group 7.
Ayan. Welcome third cycle.
Ayun doon sa Group 7, sir. Ilan sabi nyo?
Alagaan nyo yung mga gamit nyo ha.
Huwag muna kayo magkuha dyan. Magtanong muna kayo.
Itago.
Group 7.
Sinupin.